Mukhang kung ano-ano na na press release ang binabahagi na itong pamilya ni Duterte tungkol nga sa kalagayan ni Digong. Nariyan na kuno ay malungkot siya, yung lawyer naman niya, in good spirit daw si Digong, walang problema daw. Ito namang si Zimmerman, yung asawa ni Digong, yung original na asawa, wala naman daw na maintenance itong si Digong, hindi na daw nagagamot. Pero di ba pautot at paawa ng mga DDS na kuno ay matanda na itong si Digong, nagme-maintain na ng maraming gamot, kaya naandyan yung si Jazz Egan na mukhang pinagselosa ni Avanceña, ni Honeylet. Lahat ng yan ay mukhang paawa. Lahat ng yan ay mukhang ibinibida nila para lituhin ang taong bayan. Ano nga ba ang totoo sa kalagayan ni Digong? Makakauwi pa ba siya ng ating bansa ng buhay? <laughs> Sabi ni Mr. Jason sa hindi na daw. Yun daw yung totoo. You see, DDS mismo na ang nagsabi na hindi na talaga makakabalik ng buhay ang dating presidente. Sabi ng mga netizen, sabi ng mga DDS pala, ang sinasabi nila, sana daw ay maawa na kayo dyan sa matanda na yan. Dahil nga, eto, 70 years old na daw etong si Digong. You see, etong mga DDS mismo hindi alam kung ilang taon na si Digong. So dahil ngayon, ang tagapagbantay na daw ni Digong ay ang kanyang dating asawa na si Zimmerman. Ang sinasabi naman ay butot balat na daw si Digong sa kulungan. Hirap na hirap daw kumain, wala daw ganang kumain dahil nga hindi niya gusto yung mga pagkain. Ayan. Hindi gusto yung mga pagkain. Ito yung malaking sampal at dagok. Akala niyo kasi wala nang katapusan yung luho niyo. Madalas nagkukunwari na simple, pero maluho kayo. Kasi kung simple ka talaga, kahit anong pagkain na ihain sa'yo, walang problema. Pero ang nirereklamo daw ngayon ni Digong ay yung hindi masarap na pagkain. At yun nga, butot balat na daw etong dating presidente. Nako, good luck.